Baka pwede niyo po ulit i-share sa amin yung kung gaano kahalaga ba yung pagkakaroon ng healthy lungs, malusog
Oo nga.
Mm.
na baga.
Mhm.
Tama. So yung ating baga or lungs, vital organ po yan, parang ating puso. Kailangan natin alagaan.
Yes.
Because first, yan po nagpo-provide ng oxygen. Kaya tayo buhay in the first place <laughs> dahil may oxygen po tayo.
Mhm.
And tinatanggal nila yung lungs natin, yung tinatawag natin carbon dioxide.
Exactly. Mhm.
Oo.
So, hindi po pwede yan magstay sa ating katawan. Dapat nire-release po yan. And of course, it protects us from pollutants. Di ba? Paglabas mo pa lang ng bahay mo, dami ng smoke belching dyan,
Oh.
Totoo.
pollution dyan.
Okey.
And of course, aside from that, it will also help us have a better yung lung function natin para hindi tayo ubo, ubo, nag-chest pain, pag nag-chest pain, mga irritants po yan.
Mhm. Mhm.
So, yan po yung importansya ng ating baga or lungs, kaya kailangan nating alagaan.
Mhm. Mhm. Doktor, doon sa mga nakikinig sa atin sa radyo, hindi nila kanina nakita ano, pero pinakita natin yung image ng isang, is that an image of a healthy healthy lungs?
Yes, dapat
Healthy yun, no?
Pinkish.
Healthy yung kanina.
pinkish, oo.
Pinkish siya.
Kasi pag nangingitim na po yan, ibig sabihin ang dami ng pollutants na
Ayan, no?
Yan, maganda yan.
na-inhale na ating lungs, yes.
Maganda pa siya.
Maganda yan.
Parang ano pa siya, hindi pa nakalanghap ng <laughs> pollution.
Oo nga, eh, sobrang
Ng pollution, oo.
Itsura niya. Oo.
mamink-mink.
Pink na pink.
Oo nga, pink na
<laughs>
<laughs>
pink, ayan. Kasi speaking of, ayan, sabi nga natin yung kulay na ganyan, very ideal yan, wala pang bahid ng mga pollutants yan.
Wala.
Pero so, doktora, ano-ano ba yung mga pollutants na talagang, oops, delikadong-delikado sa ating kalusugan, lalo na sa ating mga baga?
Correct. Mm.
So una-una yung carbon monoxide na tinatawag natin.
Monoxide.
So yan po yung galing sa mga kotse.
Mhm.
Oo.
Ay.
Especially kung naigarahe kayo tapos hindi nyo binuksan.
Uy.
Nako, ma-inhale mo yan.
Oh, mhm.
Aside from that, meron din tayong, di ba nauso po 2 weeks ago yata yung smog at
Yung smog,
Ayan, smog.
vog.
oo, yung vog,
Yes.
Hindi rin healthy yun.
volcanic smog.
Yes. Volcanic, ano yun, gases yun.
Oo, volcanic smog.
Oo,
Mm.
So yung smog po basically, ano yan, pollution na may fog.
okey.
And yung vog naman may kasama pong sulfur dioxide yan.
Hmm.
So
Oo, from the
Uy.
ayaw natin yan i-inhale.
volcano. Mm.
Mhm.
So yun yung kailangan i-protect natin yung sarili natin. Kasi kung nalanghap po natin yun, irritant po yan, ma-irritate yung ating lungs, ubo ka na ubo.
Yes.
Tama.
Diba? Magkakaplema ka.
Okey. Okey. So, pagka gano'n, doktora, may mga bagay ba sa bahay, kunwari sa workplace, ayan, na nagdudulot na karaniwang nagdudulot sa atin ano ng mga irritants, lalo na sa ating baga na, oops, hindi natin pinapansin.
Ay, oo nga. Oo. Oo, meron din pala. Oo, binabalewala lang natin.
Oo, ini-ignore natin ano?
Definitely, una-una sa yung mga anak po natin, di ba meron silang ginagamit na glue?
Meron din?
Ah.
Yung ginagamit sa school, meron
Oh, mga
Ah.
kasing lead yan, tsaka yung tinatawag nating volatile organic compounds, nalalanghap po yan.
Oh.
Aside, yes, paint.
The paint, yung paint, 'no?
Aside from that po, syempre kung may pets po tayo sa bahay, aso at pusa, irritant po yan sa lungs, minsan nagkaka-asthma ka as a cause.
Yes. Mhm. Yeah. Yeah.
Aside from that, of course, yung mga pollen, di ba?
Mhm, mhm. Mhm, mhm.
Sa, mahilig mag-gardening, pwede po rin irritant yan.
Oh.
Sa mga nagtatrabaho naman, mga employees, sa mga factories po, yung mga nagbo-burn po ng fuel, ng gasoline, ng coal,
Mhm. Oo. Ayan, oo
Tama, tama.
that could be po ang tinatawag nating occupational hazard.
nga.
Okey.
Yes, yes.
So that's why importante po nakamask sila. Bago po nag-pandemic, nagsusuot na po sila ng N95.
Mm, okey.
Mm. Ah, yeah.
Kasi very, very small po yung chemicals na pwede pong malanghap. So kailangan
Oo.
Mhm.
protected po sila.
Nakokontrol kahit papaano, 'no?
Okey.
Yes.
Dok.